Dito naman po tayo, mga ka-idol, no? Sa ating tinatampok, mga ka-idol, sa pang-araw-araw. Karga tayo ng I-beam, mga ka-idol.
Tres, kwatro, singko. Tambay na tayo.
Project, mga ka-idol.
Kung meron pang buhatin.
Balik tayo sa pwesto natin, mga ka-idol. Mainitan tayo dito, no, mga ka-idol.
Ha? Tambayang kanan. Laglag yung singko. Pasok mo, tuloy, pasok. Tuloy, laglag singko. Kwatro eh. Tres. Dos. Dos. Dos, uno. Tambay ang uno.
Bumabaha na naman, mga ka-idol, ang ating ilat, mga ka-idol, oh. Napakalakas ang agos.
Nasa 10 na ako, nasa 10 na ako. Paluwag, paluwag.
Pa din.
Paluwag, paluwag, paluwag. Okay, tambay, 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 tambay.
Malupiton talaga tong rigger natin. Walang katulad, mga ka-idol.
Sa mga kaidolan dyan, please subscribe po, no, sa ating kunting maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa po ang tatlong unit ka-idol vlog. Sa mga kaidolan dyan, sa mga solid supporters. So mega mega love out sa inyo dyan mga ka-idol. Mga kaibigan, pa isa-isang kaibigan dyan. So shout out sa inyo mga ka-idol, no. Nawa ay manatili tayong ligtas at safety first sa ating ginagawa mga ka-idol.
Ay, bira uno. Bira uno. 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 Dos. Uno.
Busdak pa.
Uno. Bira dos. Pasok po trolley, pasok. Tuloy bira dos. Bira tres. Tres. Okay, standby bira tres. Tayo sa kaliwa. Tayo yung tubig. Pasok mo tuloy, pasok po, pasok. Eh, pasok pa. Hindi may tao gumagawa rito, baka matamaan. Eh, tuloy tingin sa kaliwa.
Nahirapan mo pa akong big boy ka, ha? Big boy na palautog, mahilig magpahirap.
Sa kaliwa. Area 5 tayo. Saan? Ay, ito ba yun? Area 3. Area 2. Area 1. Lalay lang, area 1. Area 1. Okay, tambay, tambay. Okay, tuloy. Ah. Tambay muna, tambay muna.
Tuloy, tuloy, tapos tambay muna. Napaka ano naman tong kaibigan natin.
Okay, area 1, area 1.
Napakabugoy talaga mga ka-idol, no?
Saan ba? Dito? Area 1. Di ba yan mga bagsak?
Oh, walang kalso.
Eh, paluwag, paluwag. Ayan. Paluwag, paluwag. Okay, tambay, tambay.
Ako mga ka-idol, no? Kaya ako nilagnat mga ka-idol ay napasma yung aking lakas mga ka-idol, no? Pawis na pawis, tapos naligo mga ka-idol. Yan yung hinatnan mga ka-idol. Nilagnat ako mga ka-idol, no? At inuubo at sinipon. Kahapon ay mga ka-idol ay nagsuob ako, no, mga ka-idol. Ay, yung isang araw pala, no, mga ka-idol. Lunes mga ka-idol. Martes. So, nga pala. Mabilis na ngayon. Lunes pala mga ka-idol, no, ay nagsuob ako mga ka-idol. Kasi di ko na, parang hindi na ako makakatayo mga ka-idol, no. So mga ka-idol, no, pag kayo mga ka-idol ay basang-basa sa pawis, ay huwag po kayong maligo mga ka-idol para hindi po kayo mapasma, para hindi po mapasma ang inyong lakas mga ka-idol, no. Buti lang mga ka-idol, no, sa awa ng Diyos ay nagdasal ako mga ka-idol, no. At pinagaling niya ako mga ka-idol ay nawa ay sinabi ko mga ka-idol, no, na hindi ko na ulitin mga ka-idol na basang-basa sa pawis. Kahit magpahinga mga ka-idol ay bawal pa rin mga ka-idol, no. Pwede yun mga ka-idol, mag-init ka na lang ng tubig na may kunting asin, tapos ipuna sa buong katawan mo mga ka-idol, no, para mawala yung lagkit at irita ng buong katawan mo mga ka-idol. Kasi ako mga ka-idol, pag di ako nakaligo, no, tapos sobrang pawis ako mga ka-idol, ay hindi ako mapakali sa aking sarili mga ka-idol, at hindi rin ako makatulog mga ka-idol. Kaya yun ang nangyari mga ka-idol, no. Kahit tayo ay nandirito mga ka-idol at basang-basa pa rin tayo sa pawis mga ka-idol, no. Ang ating aircon hindi na gumagana mga ka-idol, kaayos lang, no. Sira na. So nagtiis na naman po tayo sa ating electric fan. Ay pagka mainit mga ka-idol ay napakainit din talaga dito mga ka-idol, no. Sobra. So sa mga ka-idol lang dyan, please subscribe po, no, sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog.
Mga ka-idol, and please share sa ating kaibigan at like, no, mga ka-idol. Ay balang araw kung ako'y pagpalain ng Diyos Ama, mga ka-idol, at Diyos Anak, mga ka-idol, ay tutulong na ako, mga ka-idol, sa karapat dapat tulungan, mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang po ang aking itatampok, no, mga ka-idol. Mega mega love out sa buong mundo, mga ka-idol andyan. See you next vlog, mga ka-idol. Pax.